Hmm.
Bawal ipatong. Kukunin ko to.
Oo.
Mm. Mm. <laughs>
Panalo ako. Panalo ako. Ikaw ang magluluto ng ulam.
Oo nga. two, four, six, eight, ten.
Punta ka dito.
Oo.
Ikaw magluluto ng ulam mo. Isa pa. One more pa.
Mm.
Two, four, six, eight, oh, ten.
Ganun pala yun hanggang sa maubos.
Oh, last. Ano naman?
Mm.
Ah, uh, gluto ng ano, maglilinis ng C R. Yeah!
Mm. Ang dami nun ah.
La, la, la.
Ano?
Oh, wala ka na!
Ano, wala akong titira. Ikaw na.
Oh, pumitiro. Wala ka na.
Wala na. <laughs>
Oh, last. Ako, ako, ikaw ang magluluto. Ako ang maglilinis ng C R.
Ah, ganun pala yun. Pag naubos na, tapos wala nang kasunod akong titira, panalo na.
Oo, three, six, nine. Oh, magdidilig ng halaman. Mm. Dapat kasi igaganon mo eh. Hindi, hindi totally ididikit doon. Yan, gaganyan. Ah! Ah!
Oh.
Dapat ganon kasi hindi siya yung ipapatong. Last na. Ah!
Oh. Eh, takot ako. Yeah! Oy, magdidilig ng halaman.
Mm.
Ako maglilinis ng C R.
Ikaw maglinis sa C R.
Hmm, kasi ikaw magluluto. Ah!
Ah, dami. <laughs>
Ano ba yan? Nakakainis. Ah! Oo, ang dami ko po. Yes! Hmm, didilig ng halaman. Ay! Alo! Ay! Oo, no, no.
Ganun pala yung laro na yun.
Dami ko pa.
<laughs>
Okay. Ako na. Ikaw ang magluluto ngayon.
Mm.
Ako ang maglilinis sa C R. Ako din ang magdidilig ng halaman.
Mm. Ganun pala yun.
Bye!
Bye-bye.
<laughs>
Ayos nga din.